Charging tayo ng BYD dito sa Shell. Kasi may lakad tayo. So hindi nakapag full charge kagabi, dito tayo sa may bayan. 180 kilowatts, yan yung pinaka fast charger na available ngayon. So 31% tayo nag-start. Nakaka 1 minute pa lang, 32% na. So tignan natin kung magkano yung babayaran natin from 31% hanggang 100% at saka kung gaano katagal. Para may idea kayo kung mag-EV kayo. Eh yan yung katotohanan. Pero pag sa bahay kayo nag-charge, mas mura syempre. Mura yung kuryente dun eh. Eh dito, mas mabilis. So abangan ninyo mamaya kung magkano aabutin. Magkape muna tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag kayo ay nagcha-charge ng mga EV, eh minsan mapapakain kayo. Kaya hindi maiwasan gumastos. Hindi kagaya pag gasolina. Hindi na kayo kailangan kumain, di ba? Ilang minuto lang puno na yung tangke nyo. <laughs> So, buti na, nilibre tayo ng tropa natin.
Ito rin.
Oh. Thank you, sir.
Yung 800 sana pinanggas na lang natin. Nakarating pa tayo ng
Aray ko. Buti na, nilibre ako ng tropa natin. Thank you, sir, ha. Yung manager natin yan. Kasi yun ang nililibre lagi sa akin, eh. Kasi alam niyo naman, lagi tayong kapos. Kaya <laughs> buti na lang, nilibre ako ng boss ko. Pero kung ginasolina natin yung 800, halos kalahating tangke na yun sa ibang kotse natin, no? Pero sa Pajero, kay Junjun, full tank na yun. <laughs> Pero yun nga, pwede naman maghintay kayo sa loob habang nagcha-charge. Pero ganun talaga eh. So, part yan ng EV living. Kaya kayo, bago kayo umalis ng bahay, mag-charge na kayo kung saan kayo pupunta. Mas maganda kung naka-solar kayo. Pero hindi naman laging ganito. Parang wala pa yatang once a month mangyari to sa akin na nagcha-charge ako sa Shell. Kasi nga, ang ginagawa ko talaga, bago umalis, gabi pa lang, naka-charge na yung sasakyan. So ngayon, nagkataon lang, nasa biyahe tayo. At ilang araw na rin yung full charge ko doon sa bahay. Pwede na rin. Mamaya malalaman natin kung magkano yung pa full charge. Okay na. Naka isang oras na yung charging. Tignan natin ngayon kung ilang percent na ang nadagdag. Tignan natin kung okay na siya. Ito na. Ayan o. Energy delivered 22.81 kilowatt hour. Duration 56 minutes lang. Simula 31%, 56 minutes lang siya. Nag 100% na. Ngayon, presyo naman na alamin natin kay Kuya. Okay na, bossing. Pakitawag na si Kuya, malaman kung magkano. Ito ang babayaran natin kay Shell. 798 pesos. Sa 56 minutes ng pag-charge dito sa fast charger nila. Okay na yan. Bayad na tayo.